Meron akong hinahanap na isa na wala. Yung aking ID sa Bahrain.
Kahapon po, naipanawagan po natin yung nawawalang wallet po. At may nag-surrender po dito ng isang itim na wallet, si Mr. Rolando Santos na isang Grab driver po. At na 70 years old din po, si Sir Rolando Santos. Si Sir Rolando po, nakapulot po siya ng black wallet po sa minamanehong sasakyan niya noong Biyernes lang po ito, June 13. At kahapon po, pinanawagan po natin na ito pong itim na wallet ay pagmamayari po ni Mr. Gregorio Estacio Jr. At ngayon po, nasa studio na po natin sila. Ang black wallet po ni Mr. Gregorio Estacio Jr. ay naglalaman po ng cash, ID, credit card, receipt, and gift card. Magandang hapon po, Sir Rolando and Sir Gregorio.
Magandang hapon.
And welcome po sa programa po ni Idol Raffy Tulfo.
Thank you po.
Kamusta po?
Magandang hapon po.
Si Sir Rolando, ito po yung Grab driver. Si Sir Gregorio, kayo po ay isang pastor po.
Opo.
Opo. Kamusta po, sir?
Okay naman po, awa ng Diyos at balik po yung...
Opo. Sir, ibibigay na po namin sa inyo. Pakicheck na lang po yung laman po ng wallet kung tama dahil kami po ay last touch.
Oh.
Kami po ang mag-aabono, ikakaltas po sa sahod po namin.
<laughs>
<laughs> Pabilang na lang po, sir.
Para po, kwan, kasi para mapalagay din ako ba, kasi naikuan ko ng
Opo, oo. Opo, hindi, mukhang okay naman po.
Hindi, sir.
mabuti sa inyo na.
Opo, check niyo po, sir.
Nagpapasalamat po ako.
Kaya nga,
Pati po yung mga IDs po.
Opo, andito naman.
yung ID o yung mga card nyo, sir.
Oh. Oo, parang meron akong hinahanap na isa na wala. Yung aking ID sa Bahrain, parang hindi ko makita.
Ay, andyan. Ayun po, sir.
Ayun,
Ayun po.
Andiyan po ba? Ayun, yun.
nandun.
Okay.
Yan, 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 yan.
Kinabahan ako.
Ito po ang
Yan, yan, yan.
Kinabahan ako.
<laughs> pinakamahalaga.
Yan. Oh, yan ang
Ito naman ni tama.
<laughs>
nakita ko, sir.
Si Sir Gregorio Estacio ay isa pong pastor, no, sa Bahrain.
Yan ang nakita ko, sir, unang-una. Oo.
Yes, opo.
Salamat po.
Yan ang nakita ko nung unang-una. Sabi ko, importante sa lahat ito.
Opo. Sir Rolando, ito po yung aming cash gift reward po from Idol Raffy Tulfo bilang pagiging matapat po ninyo. And babalik po kayo sa Gawad Katapatan Batch 88 po natin, no? At magbibigay po ng parangal sa inyo si Idol, mga plake, t-shirt, gadgets, no?
Hmm.
Bilang pa-thank you po ni Idol Raffy sa pagiging tapat na driver po.
Correct.
Malaki pong pagpapasalamat ko po kay Manong Rolando.
<laughs> Marami.
At nabulabog po yung buhay <laughs> namin pero nabalik na po.
Thank you, sir. Hindi, sir. Ako, sir, nung nakuha ko yan, sabi ko, naku, kawawa naman itong kwan. Sabi ko sa asawa ko. Sabi ko, ito pera. Sabi ko, kailangan na, kung tutusin mo yung iba, naku, ewan ko lang.
Eh, kahit na ganyan ang buhay natin, sabi ko, kasi nasa itaas, hindi naman siguro tayo pababayaan.
Yes, tama. Tama po.
Totoo po yun.
Basta ilagay natin sa ayos, kung hindi sa atin, huwag natin pakialaman, ibigay natin sa ng taong may karapatan. Yan ang sinasabi ko.
Ayun.
Sabi ko, oo nga, sabi niya, saan ba yung tao?
Okay.
Kaya nga hanapin natin kako kung saan.
<laughs> At
<laughs> Sabi ko, kaya nga, sabi niya, araw-araw sinasabi ng asawa ko, ay, hanapin mo na yung kwan. Sabi ko, kaya nga nagpapatulong ako doon sa anak na si Desiree, na yung anak ko nga araw-araw, para maikwan nga ito, ma'am, na sabi ko, kawawa naman sila.
Opo. Opo. Opo.
Nagbakasyon lang dito, tapos baka yung perang ito, yung panggagamitin ka ako pagbabakasyon nila.
Yun na nga po.
Yes, opo.
Oo, yan ang kinukuha ko.
Okay, sir, kakausapin din po namin kayo ni Glaiza sa likod po. And Sir Gregorio, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat din po sa inyo.
Mas malaki po ang pagpapasalamat ko sa inyo, ma'am.
Opo. <laughs> Opo.
Oo nga, sabi
<laughs>
At syempre sa inyo po, Sir Rolando, kami po ay nagpapasalamat sa inyo.
ko. Oh, thank you, ma'am. Oh, <laughs> kinuha.
Kakausapin pa rin po kayo ni Glaiza sa likod ng studio po, mga sir.
Oh, opo, salamat.
Salamat po at magandang hapon po, sir. Thank you very much po.
Salamat din.
Salamat po.
Salamat, attorney.
Sige po, salamat din sa inyo,
Salamat po.
<laughs>
Sir Rolando.
Ayan. Yung mga kababayan din po natin, OFW, especially sa Bahrain. Ayan, si sir po ay taga Bahrain talaga.
Oo.
Thank you, sir. Salamat po.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan.